Ayan siya guys, may nakuha na po ako marami. <laughs> Ayan siya. Nakakatuwa din po ba guys? Hello guys, welcome po to my vlog. This is Angel Chon. Um, andito na po ako sa kukuhanan ko ng suso. Ayan po siya guys. So, solo vlog po ako ngayon guys. Uh, mangunguha po ako ng suso. Papakita ko po sa inyo kung paano manguha. Kanina maga, nanguha rin po kami dito ng mga bata. Kaya lang hindi ko po, hindi po ako makapag-vlog maayos kasi nga eh, alam nyo na, hindi ko ma-explain sa inyo kung paano manguha at paano ano, um, uh, kung kinakain niya ba to, kung ano itsura niya, gano'n. So ngayon po guys, kukuha ako mag-isa. At samahan niyo po ako. <laughs> So tara, let's guys! Let's go! Ang tap-, ang tapang ko diba guys, kasi nag-iisa lang ako. Hindi naman ako natatakot kasi place ko naman to. So wala pong problema. Tsaka mababait naman po yung tao dito. So bakit ako matatakot, di po ba guys? Tara guys. So yun po guys yung ano. So tingnan natin maigi. So kanina maga dito kami nanguha. Kaya lang guys is, oh, parang wala na yan. Charot, hindi. Meron pa yan guys. Siyempre kailangan lang mamili. Ganon. Ayan. Yung itsura niya guys. Malaki yung kaibahan niya dito sa ganitong suso. Ito hindi kinakain to. Ito yung tinatawag na susong kori. So ayan guys. Ito guys yung suso. Ayan. Iba siya. Kakaiba siya. Kumbaga ito. Yan. Di, hindi namin kinakain yan. Ito yung kinakain. So yan. Ayan siya guys. Pupulutin mo lang siya. So walang kahirap-hirap. Iba nasa ilalim na pala ng ano, lupa. Ayan. So di ba agad-agad nakarami na tayo. So yun po guys. Tsaka ito pa. So yun po guys, ganun lang ang pangunguha ng suso. Ayan. <laughs> Isa ito sa pinakagustong-gusto kong ginagawa sa buhay ko nung panahon na hin-, wala pa akong kamalayan sa mundo. I mean yung, yung, yung kumbaga parang ito yung naging ano ko na Lumaki ako na kumbaga sanay sa mga ganitong gawain. So syempre, kahit na nag-abroad ako guys, hindi ko naman makakalimutan yung mga ganitong bagay. Is kasi dito ako lumaki. Hanggang siguro pagtanda o mawala man yung buhay ko is dala-dala ko talaga yung mga ganitong nakaugalian ko guys. Ayan guys, nagdala ako ng lalagyan. Ayan, <laughs> pisnet. Hari nawang mapuno. Charot. <laughs> So yun po guys, yan po yung kukuhanan ko sa sumpapa. Ayan, tara let's kuha ulit tayo guys. Nakaka-enjoy. Sa totoo lang. Ayan. Ito siya guys. Oh, ang lalaki nito oh. O, diba guys? So, matyaga ka lang talaga guys. Makakakuha ka ng ulam sa palipaligid nyo. Ayan. So, ang dami di po ba guys? Oh, yan. Di ba? So, mamaya, uh, bukas guys, pwede na siyang ulamin. Kasi kailangan nito guys is papasukahin mo muna siya para yung kinain niyang mga lupa-lupa is ma mawala sa katawan niya. Ayan. So, yan. Yan po siya guys, oh. Hmm. Dami niya. <laughs> Sarap lang manguha guys at to. So, nung bata ako guys, ang dami namin pinupuntahan ng ganitong lugar. Ang dami guys, oh. Kasi itong lugar na to, kaya, kaya madami siyang mga susumpapa kasi guys, uh, binaha po to, so natangay sila. Kaya yan, andyan siya ngayon, nag-i-stay. Mainam naman at may makuha ng ulam. Di po ba?
So, gagawin ko ngayon is yan. O, ilang, ilang ano lang minuto guys. So, yan. Ayan ay nakuha ko. <laughs> Sandali lang. So, yun po guys. Mangunguha na po ako ng suso. Kailangan ko ng dalawang kamay para makarami ako kaagad-agad ng susong papa. Ito po siya, nakakatawa. Itong panguha ng ano, nagsusubaba kaysa napulot siya para <laughs> susong papa. Ayan. Sarap po ito guys sa gata. Ayan, Ay, sarap manguha guys. Dali. Ito lang guys, nakakasana ko sa marami. Ang dalawang taon na yun. Mas marami kayo makuha mo guys. Pants. <laughs> Guys, kukuha na lang po muna ako kasi mag, ano, maglalakad ako.
<laughs> So, pinakita ko lang po sa inyo kung paano manguha ng susong papa. Ng suso. So, sobrang dali lang po niya tapos syempre, ah, kung ma matyaga ka lang is makakarami ka. Ayan. Ayan. Ayan nakakahiya. So, diba guys? Nakakatuwa. So, yun po guys, ganoon lang po manguha ng, ng ano, ng, ng susong papa. Yung mga ganitong place. Pero sa mga, mga malalalim na tubig, tubig guys, nasa ilalim sila ng, ano, ng mga, ng, tawag ito? Yung mga susong papa is nasa ilalim sila ng, ano, ng kangkong. So, yun po. Doon sila nakatago. Kaya malalim na pinakita ko sa inyo yung papa po. So, mas masarap yung ulam niya guys.
A few moments later.
So, yun po guys, umuwi na po ako. So, ito po yung nakuha kong suso. <laughs> Sarap manguha guys, sa totoo lang. Eh, dahil dumidilim na, kaya umuwi na ako. <laughs> So, ayun po guys, hanggang sa muli. This is Edgel Chong. Please support on my channel. Ah, bye-bye po. Oh, mahaba-haba pa pong lalakarin ko pa uwi. <laughs> At ako lang po mag-isa guys. Ayan. Yan siya guys. So, okay lang. Sanay naman ako sa mga ganitong lakarin. <laughs> So, yun po guys, ha. Bye-bye. At salamat po sa support nyo. Sana po wag po kayong magsawa. Ayan.